Good morning, guys! Happy Easter! Tapos na ang Holy Week. At ngayon guys, tayo ay mamimiesta sa Batangas doon sa aking kapatid at magsuswimming din. Okay? Let's go! See Okay, guys, nandito na kami sa piyestahan sa bahay ng aking kapatid, Alvarez Clan. Ito, ang nandito kami sa parking area. Yan ang bahay ng aking kapatid na may resort.
Ay, oh, lagyan doon.
Okay guys, kaya tayo at tingnan natin ang
Lagay mo, lagay mo ng bag doon.
mga pagkain. Hi guys, dito na kami sa venue. Ang host ay kapatid ko. At ito ang decoration. O, ayun ang pa-music. Medyo mahina ang ating vlog kasi gawa baka tayo ma-copyright. Yun ang, doon ang kainan guys. Okay, sige, kakain muna kami. Time. Ito ang aking mga, ang aking apo at mga pamangkin. Ako'y mamaya at ako'y busog pa. Ah guys. Hey, Kaylen! Kaylen! Yay! Woo! Eros, Richard! Yay! Hey, mamaya. Eh, swimming. Manguha muna ako ng aratilis. Paborito ko ito na ako'y bata pa. Oh, ang daming bunga guys. Oh, ang daming bunga. Oh, orange na orange. Yan. Okay guys. Nanguha ako ng aratilis. Ang dami guys. Okay. After swimming, mamaya uli. Okay. Guys, pauwi na kami. Thanks be to God. Ang saya ng aming pamimiyesta sa aking kapatid at swimming. Dito ko na ine-end ang aking vlog. At guys, putol-putol. Ang hirap mag-vlog doon. May music. Okay? See you later. Good evening guys. Nakarating kami kanina ay six o'clock na. Galing sa piyestahan at pagsiswimming. Dahil tapos na ang Kwaresma, talagang nag-enjoy kami sa aming lakad. At nakakapagod guys at sobrang init sa Batangas. Pagkatapos, pagdating ng bahay, ang dami naming bitbit, mga dala-dala, mga giveaway na pagkain, at yung aming mga pinagliguan ay akin na ding kinanilabhan. At pagkatapos ay naglinis ng kaunti sa kusina. Kaya guys, kakapagod. Ngayon ko lang, ngayon lang ako nakapahinga. At mm, ako'y nagpapasalamat at nakaraos ang Easter Sunday ng masaya. At kami na namang magkakapatid at mga hipag ang magkakasama, Alvarez Clan. Lagi kaming ganun guys, bonding moments. At mm, Sa susunod ay nagpaplano na naman na mag-swimming uli kasi bitin at ang mga bata'y sabik na sabik sa swimming. At sa barkada namin guys, ng aking mga hipag, ako lang ang nan, nag-swimming. Uh, ako lang guys, sila hindi nag-swimming, hindi sila nagdala. Ako'y ready. Alam niyo naman ako, talagang ako'y game. At saka sinamahan ko ang mga bata sa swimming pool. Kahit hindi ako marunong lumangoy, nag, binabantayan ko sila. At nakakatuwa dun sa aking kapatid na piyesta. Sa dami namang handa ng aking kapatid. Ah, ah, talaga namang ang ganda ng catering. Kasi yung kapatid ko, bagong dating noong Miyerkules, galing Amerika. At ang kanyang anak ay kanyang binisita. At siyempre, piyesta, kaya umuwi. At bilang kapitan ng asawa, madaming kakilala. Kaya naman kami ay laging present doon tuwing Pasko ng pagkabuhay. Guys, sana ay laging ganon na may mga bonding moment pagkakatapos ng okasyon ang talagang tamang panahon ng pagsasaya. Easter Sunday. Pwede nang mag-beach, pwede nang mag-party-party. At ako naman nga ay ngangain uli na, nabu, na nabubuhay ang hilig sa paglayas kasi mga two years na gawa ng tuhod ko sumakit, parang ako'y hindi active sa pagsama sa mga lakad. At saka ngayon guys ay bakasyon na ng mga bata, kaya pwede talagang magplano. Ayun. Okay guys. Ang aking vlog ay putol-putol. Ang hirap mag-video doon sa piyestahan at ang tugtog ay non-stop, ay tunay namang hindi pwede at makaka-copyright. Panakaw-nakaw ang aking pagbibideo. Pagtitigil yung nakanta, ay dali-dali kong pinipindot ang aking cellphone at ako'y nagbibideo. Kaya ang hirap magpunta sa mga lugar na may, may kanta, hindi makapaggawa ng vlog. Ayun. Pero nakaraos naman. Kaya nga lang maikli. Oo. At saka ang nakakatuwa, kadami naming dala. Aba, yan ang namimiesta. O, tapos ang pagsiswimming pa'y libre, kapatid ang may-ari. Ayun. Ay ako'y nakapantulog na. At naisipan ko nga makipagkwentuhan pa sa inyo ang aking vlog ay doon ko tinapos sa sasakyan.
Tapos eh kaninang pagdating dito sa bahay, hindi ko maituloy at busy. Busy-busyhan, ang dami. Ang dami kong inayos. Tapos kumain pa uli ng hapunan at doon sa piyestahan ay nakain, ay busy din nga ako ng pagbablog at saka pagbabantay ng bata. Di medyo na nagutom, kumain ako ngayong mga anong oras na? Alas otso na. Ayan. Tapos eh, ano pa? Yun lang. Ready na to sleep na. At mm, nagpapaalam na ako sa inyo. Ano, sana ay inyong panoodin ang aking video. Yun ay video after Holy Week. Mm-mm. Kaya, sige guys, good night. Dito na tayo sa sunod na natin pagkikita, ha? Okay, thank you for watching.